Sabi nga nila, bago ka kakain ng masarap, kailangan mo maghirap. <laughs> Ito siya mga katangay, oh. Yan. Yan mga katangay, may dalawa uli. Yan. Yan mga katangay, luto na. Ito. Sandukan natin sila.
Iyon, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga katangay. Yan, welcome sa ating channel. At siyempre, salamat sa patuloy na suporta at panonood ng ating vlog. Ayun, sa araw na ito ay nandito kami sa Isla Calomboyan. Yan, kasama natin si Native Channel. Mana kami, mana. Bali, may mga kasama kami doon yung mga aming mga partner. Mamaya, videohan natin sila mga katangay, tignan natin kung anong ginagawa nila. Kaya yun, di na, hindi muna natin nakasama yung dalawa nating tangay. At sila ay naiwan. Kaya ako muna samahan nyo mga katangay. Tara, let's go!
Iyan, oh, prepare na siya, oh.
Yes, mga katangay, magandang umaga. At samahan nyo kami na mamana ngayong araw dahil pang-ulam po.
Iyon, no?
Yan, dito kami magsimula mga katangay mamana. Pabalik dun sa bangka. Ah, medyo mahangin.
Yun mga katangay, yan. Sumampa na kami ni Kaya Native dahil wala ka, wala akong huli. Siya mayroon dalawa. Tikos.
Ayan, may kain tayo ng lanuan.
Tikos yung isa, tikos. Yung isa, yan o.
Lisod.
Nadilim na oh, sinitig.
Bahagi natin sa taga-isla.
Iyon. Sila ay naghukay ng urabi. Urabi.
Urabi. Wan, wan.
Ayan mga katangay, kami ay walang huli sa pamana, kaya kami maghuhukay ng urabi.
Urabi.
Urabi yan.
Sasugan. Sasugan.
Ang galing mo. Tingin daw.
Ay, butuan.
Hindi yan.
La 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 la.
Hindi yan. Iyon, no? Iyon ang pure urabi. Hindi to. Turo ko sa inyo mga katangay yung puno.
Puno dawalin.
Kaso lang malalim to siya mga katangay. Yan, oh.
Hanap ng kanyang puno.
Ito yung kanyang puno.
Tsara ang kanyang kapungol.
Yan. Tapos yan na siya sa ilalim. Umaabot, umaabot yan ng isang di pa mga katangay bago makuha yung laman.
Ubing puti. Nako. Yari ka ngayon.
Para hindi masayang ang ating pagpunta sa isla.
Napapalaban yata tayo nito ngayon.
Ha?
Ang dami daw tunog, pero yung tunog dalawa lang.
Yan, <laughs> hindi kita, ano, rumpag tuloy. Yan mga katangay. Magbukay tayo nito mga katangay. Masarap ito.
Eh dito may mga dahon, no?
<laughs> Masarap pag hinabot. <laughs> Pag hindi ito maabot.
Napuntahan niya nito dito, wala?
Masarap ito mga katangay. Mamaya lutuin natin pag nakuha natin. Ito siya mga katangay. Oh.
Ay, tamo itong mga katangay.
Yan. Yan siya.
Hmm, amo mo yari, tay tay tos ko.
Yan.
Kumakyan.
Mamaya natin papakita ng ano mga katangay pag nakuha natin. Hirap to makuha kasi malalim. Umabot ng lampas tao bago ma ano ma kuha yung ano laman.
Yan naglaman si Alamang ugat. Alamang sila sa
Diyan, diyan, diyan rasan. Patay mo ra. Wah. Yan mga katangay. Hindi pa natin naabot. Dahil habang mukay tayo, laglag din kilaglag yung mga buhangin kaya hindi natin maabot-abot yung pinakadulo ng ano. Ito sana yun, naputol kasi. Ito na siya mga katangay, oh. Sarap to. Lagain. Ito pa, oh. Kaso hindi natin maabot-abot. Malalim na sana. Puno na naman. Sabi nga nila, bago ka kakain ng masarap, kailangan mo maghirap. <laughs> Hugot. <laughs> Hugot line ba? Naputol siya eh.
Ah. Mamaya na naman. Yan mga katangay. Nakakahingal mag ano, magukay. Yan, putol na naman ulit. Ilang putol na to? Tatlo na.
Tatlo.
Yan o, hahaba. Grabe. Balik, balik kasi yung ano, buhangin dito sa ilalim.
Ito.
Eh.
Ha?
Yan mga katangay. Oh. Lalim na yung nahukay natin. Malalim-lalim na sana, pero kung hindi lang ito nagabalik, kanina pa siguro nakuha natin.
Ayan na siya. Mayroon pang kaputol. Putol-putol na yan mga katangay. Ang haba. Batay na ra. Yan.
Sayang. Laki sana mga katangay. Oh. Putol na naman ulit. Hindi na natin maabot yung pinakadulo.
Malambot ang lupa.
Puno na naman oh. Sayang. Yan, lalim na yung nakakaya natin. Kaso nagabalik. Yeah. Yan mga katangay, may dalawa uli. Yan. Ito yung kanyang puno. Yan. Hindi niya maabot. Malalim pa.
Sobrang lalim mga katangay. Talagang laking butas itong ano natin. Kubkubin. <laughs>
Putol na naman.
Putol mga katangay.
Lalim. Nakakapagod magukay. Meron pa isa. Ah, tigas.
Yuhu. Tigas.
Ta. Patay na ra.
May.
Hindi yan maukay ng ano mga katangay. Hindi yan maukay ng buo. Masyado kasi siyang malalim. Kung maanuan, ma, kung buo siya maano, makuha, mga ganito yan katangay. Sobra pa nga. Masyadong maano, mataas. Ito, may maliliit pa. Yun oh. Sayang mga katangay.
Ayaw. Dami sana.
Dami sana.
Oh.
Hmm.
Meron pa yan sa ilalim.
Meron pa sa ilalim.
Meron pa sa ilalim mga katangay. Tama na.
Eh, kakati.
Ibalik natin yung mata. Mm.
Patay na ra.
Tara. Pauwi na kami mga katangay. May dala pang tanim.
Uwi na tayo mga katangay.
Sirguelas.
Pili tayo sa similya.
Dalawang puno lang na ukay natin.
Ah?
Dalawang puno.
Yung nahukay?
Oo. Mamaya tignan natin doon kung Yo, pauwi na tayo mga katangay.
Dami natin pambulak. Grabe yung makinista natin. Tignan nyo.
Mamaya, tignan natin mamaya.
Kagatin mo. Kagatin mo. Laking tao.
Aba,
Yan mga katangay, nakauwi na tayo. Yan ang nahukay natin kanina doon. Yan, lagain natin yan mga katangay. Sarap to lagain. Pang merienda mamaya. Yan, kararating pa lang, kain na. Oh, ano lang, pusit. Ayun mga katangay, dahil wala tayong huli na mana. Ayan, magluluto na lang tayo ng hinukay nating urabi. Or kabuan, tawag sa amin. Yan, linilisa, linilinisan na. Lutuin natin yan mga katangay. Tapos mamaya pag kakainin na siya, tatanggalin ito. Tatanggalin yung balat. Mamaya puting-puti yan mga katangay. Yan. Pang merienda. Buklo tayo pero bawi tayo dito. Sarapan mo. Hirap ako nag-ukay niyan.
hindi naman ito magsarap.
Sarap yan. Walang luto na hindi masarap. Basta luto mo.
Ba? Mahilig ka nang mag-ugit-ugit ah. Hmm. Yeah.
Pang-pauli. Yan mga katangay, luto na. Ito. Sandukan natin sila Native. Sandukan natin mga katangay. Sila Native Channel. Yun mga katangay, sandukan natin si Banwa.
Mamula ba?
Bigyan natin yung kila Native doon na. Yun. Yan na lang sa atin. Kainin natin yan mga katangay.
Hmm, okay.
Kain natin. Sarap yan.
Mamula pa uy.
Ayun mga katangay, magmerenda tayo ng urabi. Ayan, oh.
Grabe mga katangay.
Tanggalan lang natin ang balat. Ganito ang pagtanggal.
Patangkuha na ng mukha niya.
Maghana, magkuha ka ng kutsara, boy.
Wala na, ito lang po. Hindi mas ko. Pwedeng pangalan na ang ulit na.
Wow, ang init.
Wala pa.
Maghintay ka, boy.
Asan ba na? As ka mo hindi pag-upakan.
Agay, kainit.
Hindi ka.
Doon pa si mama. Si mama may ba?
Bagawa. Ha?
Si mama.
Balay.
Daman tao na.
Ha?
Hindi tao na. Si papa mo lang doon dulo. Ang kabu...
Opo. Babagtawo. Naku po.
Yun, oh.
L J, dang ka bantayan.
Ayan mga katangay. Hmm.
Kabuan. Apo, apo, awan na ba?
Mamaya.
Takte.
Hmm.
L J, dang way.
Hmm. Sarap. Hmm.
Hmm.
Lami kaya. Hmm.
Hindi na bilaglaga.
Hmm. Ayun mga katangay, patayin na natin yung ano, may tugtog, baka makapiray tayo. I-off na natin yung GoPro. Sarap.
Ah.